Una una.
Sige na ata sa akin, sa pilitan kanya.
Hindi naman, gusto ko lang naman dumalaw. Hi guys! Kasama ko si Bugok Princess. Show yourself! Eh. Hi Earl! Samahan nyo kami. Guguluhin namin si Adeng. Masyado kasing tahimik ang buhay. Ayaw lang ano. Nahilo ka ba? <laughs> Kagaya niya, may mga kasalubong tayo may gusto sa akin. Kala naman niya makakaisa siya.
Hi, sexy.
Hey! Hey, si Pera naman sa motor saglit.
Motor ko?
Oo, may gas ka ba?
Oo.
Yeah, may gas siya. I love you, baby. Ay, baby pala to. Sa isa kong baby. Pupunta na namin si Kumaring Adeng. Mabilis lang to, promise.
Oh, sige, ingat kayo ah.
Yeah, I love you! Mwah! Are we go?
Are we go?
Okay, let's go.
We go.
Bye-bye, baby. Mabilis lang kami.
Love you.
Love you too. Pupunta kami kila Adeng.
Ay, pupunta kami ko na.
Ah. Stop over tayo. Ay, si Ate Kai! Asan yung baby? Balik na lang kami. O, bye-bye muna. Wala si Ate Kai. Bye, Kuya Mels.
Videoing for the vlog.
Dito na tayo. Dito na, dito na. Pwede makipag dito sa Ate si Adeng. Pakamustahin natin si Sester. Si Sester kasi, napaka tahimik ng life. Ayaw paramdam. Ayun si Sister! Saktuhan natin si Sester.
Yes, bye.
Wala, hindi ka nagpaparamdam, namimiss ka namin eh.
Ha?
Hindi ka nagpaparamdam, namimiss ka namin.
Ba't multo ba ako?
<laughs> Hindi ka ba nagpapamoy ng kandila? Ay. Hoy! Pagupit ka lang, hindi ka na nagparamdam. <laughs> Ah, wala, namimiss ka namin.
Bakit?
Kagabi ka dapat, ayun si Mami! Paano po? Hindi ko kasi alam kung anong oras ka natutulog na.
Grapes lang ang maihahain ko.
Wah! <laughs> Makayaman!
Na hindi makalabas sa ref.
Dadala kita dapat kagabi ng 10-tens. Eh sabi ko, kasi nga wala, nagkaasaran na kami nila ate pumunta ng ano, 10-tens kagabi.
Bakit?
Bago ka mag-chat na matutulog ka dapat sa bahay, kasi it's a prank.
Niloloko kasi si Inday, tinituloko lang ko kasi siya.
Sabi sasama ka nga, hintayin ka namin dapat doon kasi sabi mo daw parang char.
Mm.
Tiga mo. Kasi pumunta ka namin dapat nila ate. Eh kaso natapos kami kumain mga 2, 3, mga ganun.
Eh, tulog na ako noon.
Ayun nga, di alam ko naman, eh, lalo ikaw. Si ate kasi pag sinabi mo kakain sa madaling araw, pag sinabi niya hindi na siya kakain, hindi talaga siya kumakain. Ganon siya kadisiplina.
Hindi. Pag sinabi ko order sa McDo or Jollibee, bago dumating, tulog na ako.
Yun. Sana. Tulog na siya. Tapos hayaan namin kayo, hindi niya nahanapin niya para siyang sinatnat. Hindi ka nagparamdam kasi, namimiss kita eh.
Hindi mo mga inaasikaso kasi ako. Hindi ibang bansa ko eh.
<laughs> Kiwi! Hindi, meron na kami mga papasukin ibang ano, tatahaking ibang ano. Ako baka magsalon-salon na ako, magiging hairdresser na ulit. Hoy! <laughs> Mami, hindi namimiss ka lang kita, kaya kita. Ano isang araw pa na pupuntahan eh?
Dapat pumunta sa binyag ni Bogs.
Oo nga!
Anong nangyari tanghali nagising?
Saan pa pupunta?
Pamilya niya.
Uwi ako eh.
Ay, kita gig!
Tuloyan niya na akong iwanan.
Hoy, hindi totoo. Hindi ko kaya iwan yan. Yan pa.
Ayaw niyo sumama eh.
Hoy, ang ganda naman ng damit mo! Ang ganda ng damit nito. Tignan nyo guys. Oh.
Bagyo, bagyo.
Bagay eh.
Ang ganda. Pero uwi ka din.
Mamaya.
Ah, big bike siya kaya mabilis lang to.
Di ba kahapon may usapan na pupunta dun lahat? O, anong nangyari?
Oo. Dapat nga.
Pasabog! May nagpasabog!
<laughs> Dapat nga may camping pa, eh. <laughs> Dapat nga may camping pa ngayon eh.
Di ba?
Tignan mo si Ogo, ang pogi, oh.
Mahal, jacket ko.
Ingat ka, be.
Tayo pera.
Hanggang ingat lang ako. Yung pera, palim ko yabot sa'yo yan. Pwede, nasa harap tayo ng totoong ano eh. Mahal mo eh. Hoy! Ano ba nagagawa sa looban?
Kakain kami ng mangga with friends, you know.
Just ka pa ba tayo helmet?
Wow! <laughs> Sala!
Hindi.
Hoy!
May kukunin lang ako kay Yubel.
Huwag niyo naman sinasabing masyadong masakit sa mata yung suot niya, ano, dahil ang sarap-sarap sa mata ng orange.
Tama.
Go, Cheska!
<laughs>
<laughs> Si Cheska parang pongkan si Cheska today ah.
Orange na orange, ano?
Namimiss ka kasi talaga namin, mami. Walang Emmy.
Pupunta dapat nga ako dun kahapon.
Sabi ni hindi pupunta daw siya dito.
Wala naman kami pag-uusap.
<laughs> Wala naman pag-uusap. Kasi kailangan nagpapabook ka kasi.
Parang kagaya mo. Parang kagaya mo, wala naman tayo pag-uusap.
<laughs> Ganun nga, parang
Actually, paalis na ako. Kita nyo, andito na yung susi ng ADB sa leg ko.
Saan ba kami pupunta dapat? Ay, pupunta ka namin ng isang araw din. Kasi sabi nasa looban ka daw.
Mahal, alis na ako. Kiss.
I love you ah. Ingat ka. O ba't kikis ka pa dyan? Dapat siya kasi nauna.
Sige na!
Sige na, ata sa akin, sa pilitan kanya.
Sige na.
Ay, grabe naman.
Bye-bye, shish.
Gusto ko lang naman. Gusto ko lang naman dumalaw.
Ikaw, ikaw. Kiss.
Oh.
Kuya!
Kiss na. <laughs>
<laughs> Kiss na! Sayang naman yung pongkan, be. Pasa. Ang ganda naman ng nails ni Cheska. Cheska, ang laki. Ang ganda ng kuko mo, patingin.
Tanong
Shala!
mo para saan yung kuko niya.
<laughs> Para saan?
Pangkamot mo?
<laughs> Panghinguto.
Alis na ako, bye-bye, bye.
Bye-bye, I love you.
Mahal.
Mwah.
Ingat ka.
Hoy, ingat ka. Teka mo, iniwan na to. Iniwan na.
Buti na, magpunta kayo. Kung hindi, malulumbay na naman ako.
Panilumbay mi. <laughs> Sabi ni, hindi pupuntahan ka doon eh.
<laughs> Wala kaming pag-uusap.
<laughs> Hindi siya nagpabook.
Hindi siya nagpabook today, kaya sarado na po ang aking negosyo.
<laughs>
Dun.
Dumaan pa kami kay Ate Kai. Wala pa si Ate Kai. Tatanungin sana namin mga gusto mo. Eh, wala si Ate Kai. Nakaligtas ka.
Okay lang ako, kaya lang tanghali lang ako talaga nagigising.
Tanghali din kami. Morning person nga tayo, di ba? Morning talaga.
Saka ano ka ba? Ilang araw tayo hindi pinagtagpo ng ulan.
Kaya nga, ma. Ayun nga! Kasi si Ate nagpunta lang to nung huli nung ano na. Kasi hindi pa sumama nung lumabas kami saglit. Lumabas kami saglit, di ba, nung isang araw?
Kasi di ba walang kasama si Ate Jing magtiklop, wala sa kakwentuhan.
Ayun nga. Sorry na, sorry na. Ayun, lumabas tuloy yung totoong nangyari. Wala kasi kasama si Mama G talaga. Yeah. Hindi, mami, na-miss talaga kita. Walang M eh.
Hindi ko kayo na-miss.
Hindi naman kami namiss, hindi totoo. Ramdam ko hindi totoo. Hindi kasi siya expressive. Tingnan nyo, hindi siya expressive. Bibigyan na lang niya kami ng 5K ngayon.
Kaya lang wala si Arceline ngayon eh.
<laughs> Sino yun?
Tindahan dyan kasi. Si Arceline kasi lagi nagpapa-Gcash sa amin.
<laughs>
Eh, iniwan sa akin ATM.
Ayan! Ay! Walang gagastusin.
Iniwan sa akin lahat ng ATM niya.
Ay! Ako nagbigay neto, guys! Nabigyan kita niyan, di ba?
Oo, kaya lang nawala na yung mga pangalan. So baka mamaya hindi naman pala talaga kanya to.
<laughs> Sa'yo?
Ay, hindi nga kanya! Namuntik na palang ma-scam sa akin pala ito.
Wala. Sa kanya pala. Daming pera yan, guys.
Ay, papakita ko sa inyo ang puinang napakapangit na ID.
<laughs>
Ay, mukhang hito! Tingnan nyo.
Ba't nga ba ako hindi rin ako magaling sa national ko?
Tignan nyo ang itsura ko dito, day. Mukhang hito.
<laughs> Nakagano kami, oh. Ang gano'n.
Paano naman mag-picture me?
<laughs>
Tingin po sa camera, day. Ikaw naman, parang ang ganda-ganda mo. Eh, nilapit na ganyan.
Meron ba yung ano? Meron ba yung ipapasok yung mata mo? Di ba gano'n?
Oo, gaganon.
Nakapag-national ID ka na ba, Bugok Francis?
Hindi pa.
Ay, nako. Magpa-national ka para makita namin pa itsura mo pag mukha kang flopper fish.
Nakakainis naman.
Ano nga gagawin sa loob ba? Magmamangga ka lang? Hindi ba sakit siyan mo? May ubas ka na, nagmangga ka pa.
Hindi, amo.
What's your ulam?
Ang ulam namin ay chop suey, tapos no.
Ay, sarap. With egg? With,
Pusit.
Vegetable.
wow, vegetable.
<laughs> Vegetable.
Mixed vegetables.
Vegetable nga, di ba?
Totoo nga, ano gagawin sa loob? Hanggang mamaya ka na doon? Ano oras uwi mo?
Hindi na uuwi. <laughs>
<laughs> Pag hinarap ni Togo?
Hindi naman din uuwi si Dogo, hindi na rin ako uuwi.
Ay, di siya uwi.
Hindi ko alam sa kanya, depende din sa mood niya.
Ah! Yung kiss na yun, walang kasigaw kung kailan yun.
Oo.
Ah! <laughs>
Ganun yun, ganun lang kami.
Mami, pumunta ka naman sa bahay.
Pupunta ako doon mamaya.
Ayan. Punta naman pala. Kasi uling punta niya Tuesday pa.
Kasi nga, di ba ang ulan? Diyos ko naman talagang, tingnan nyo, kagaya ngayon, hindi sila sure kung hindi na sila abutan ng ulan dahil sa pagkakwentuhan na to, no?
Ang lakas nung, sabay. Oo. Uwi lang ka kami. Namiss lang kita talaga totoo, YMs. Totoo. Di ba hindi ako umuwi ng mga nakararaan kasi nga sa mga nangyayari.
Ngayon, di ba hindi ka umuwi doon na nakaraan?
Oo, ikaw na doon.
Ako naman ang hindi uuwi ngayon doon.
<laughs> Pero wag mo gagayahin yung nangyari kapag hindi ako umuwi.
Parang, hindi.
<laughs>
Kaya ngayon, hindi talaga tayo magtatagpo. Kung hindi ka rin punta dito, hindi talaga ako pupunta doon.
Yung mga scammer na yan, ha? Sobra kayo, ha? Balik yung pera ko.
Baka maubos.
Balik yung pera ko.
Ay! Hindi pa rin ba?
Hindi po.
Kabuha ka ng shit kayo. Wala kayo naawa sa tao.
<laughs>
Pinaghirapan ng tao yun. Hindi nyo naintindihan yung mga pinagdadaanan namin sa buhay.
Yan! Kaya nga! Kung alam nyo lang, inipon namin, inipon ko yun. Buti ka ba, dinala mo na lang sa ano, sa lupa. Ako ito na lupa ko.
Ay, oo nga pala.
Yung ako, di ba, inipon ko negosyo, gusto ko eh.
Wala na, nag-iyakan na. Sakta na lang talaga. Sige, sabay na tayo lumabas.
Tara.
Ayun, uwi na. Kinamusta ko lang talaga siya kasi miss na miss ko siya.
Tama.
Tsaka ito si Bugok Princess, hindi na talaga salita. Kahit lagi silang nag-aasara ng ate-ate niya, namimiss mo yung namimiss kanya kanina.
Hindi, sa kanas ka na ng ano, luha mo.
Iyak talaga.
<laughs>
Woo! Totoo ka na, sibat ka na?
Oh, uwi mo na to. Tapos ka na.
Meron ka ba?
Oo. Hindi pa, meron pa ako.
Nagkaroon ka na.
Ay!
Eto.
Hindi pa natatapos.
Bye-bye, mami!
Ah!
Thank you po.
<laughs> Gusto mo tapusin na natin yan?
<laughs>
<laughs> Ano, uwi, alis si ate-ate mo. Tara, sabay-sabay tayo sumibat.
Makita pa ng daddy mo to, yari ako.
Hindi, magagalit kasi ang gamit niya those days.
Ah!
<laughs> Hindi siya hiyang dyan, hinahadhad siya. <laughs>
San, kung alin yung mumurahin, dun siya yung hindi hinahadad, ano?
Yes.
Huwag naman kayong ganyan sa electric pan namin. Meron niya sariling pabango.
Patingin! Ay, may cutter po.
Meron niya sariling pabango.
Uy, ang ganda naman! Ito talaga, ang dami nitong na, ano, TikTok finds, mga ganun.
Kasi ano ako eh, nag-affiliate po ako sa mga ano dyan. Pwede po kayong mag-click sa Yellow Basket.
Yes! Dito nabili!
Oo, Adeng Vlog.
Ganon. <laughs> Eh, tara. Dami pagkain ni Ading, di ko hindi naman niya kinakain lahat.
Ading, pinga ko nun eh.
Kaya minsan kailangan talaga niya ng mga buraot eh.
Click my Yellow Basket!
Dapat may sample!
Humingi ka ng free sample dun sa TikTok.
Click na yellow bus!
Puro free sample lang yan. Itong kwarto ko na to, nabuo lang to sa free sample. Kaya, click my yellow basket. Dito guys.
<laughs> Dito nabili.
<laughs>
<laughs> Tara, totoo kasi sibat ka na rin? O tara, sabay-sabay na tayo.
Tara.
Kaya paano nabibitbit ni Ading yung mga ganitong ano, motor?
Hindi ka sure na hindi to tatao ba?
<laughs> Basta ma-andar siya.
Basta at least may video. Yari ako neto sa may-ari.
Ay, kasi ay, naipit na.
May dodo?
Ay, tumama na. Okay, 1, 2, 3. Ako yun.
Tanga ba ko nagpa-vibrate? Nagmotor-motor kasi ng ganito, hindi naman abot.
Kaya nga, ang laki-laki.
Ang ina kasi, ginagamit kasi ATM ko, pabili ng ganito, hindi naman dapat. Hindi ko naman abot.
Ang ganda ko ba na to? Ay. <laughs> O, sakay, patingin nga.
Asa yung motor ko? Asa yung motor ko?
Andito na sa harap.
Abot ko yan.
Wow!
Oh, nakita mo yan?
Naka-tiptoe. Dapat yan naka-heels pala. O, paano sasakay si Cheska?
Ano?
Let's go.
Yung nails naman kasi.
Ba, hindi kayo mababangga. Ang laki ng reflector mo sa likod mo.
<laughs>
<laughs> Bye-bye, mami!
Saka hindi.
Mwah.
Kahit tumangga kami, ang laki ng ano dito. Ang tawag doon?
Ha?
Ang tawag doon?
Airbag.
Airbag.
May airbag siyang dala, oh. Ay, ganda ng t-shirt mo, ha? Baka FCY yan.
Bili na kayo. Click my yellow basket.
Ano din?
<laughs> Lahat na lang nasa TikTok.
Uy, ingat kayo, yung reflector mo, ha?
Oh, pupunta ako dun mamaya.
Hawakan mo maigi. Ay, hey. Yung reflector, be, hawakan mo maigi, ha? Paano mo yakapin si ate? Ay, hindi kayo mayakap. Ito talaga mga bata na to, no?
Meldy yan, mas Meldy pa sa akin.
Kung 100% si Ading, 1,000 to. Be, ingat kayo, be.
Yes, bye-bye. Ingat kayo.
Love you. Bye-bye.
Bye-bye.
Yung kinamusta natin, nauna na.
Umuwi na.
Ingat!
Diretso na ako?
Ah! Bye!
Dire-diretso ba? Dapat matatama ka sa ano. So, sino naman guguluhin?
Ang next natin guguluhin ay... Ay, okay na. Next.